Morning mga kalapatids. Naglinis na tayo ng kulungan. So bali magpapakain na tayo mga kalapatids. Mga kalapatids, nakaupo na si Marian. Hindi natin alam kung mangingitlog na to si Marian. Yung mga kalapatids, nakaupo na. So pakain tayo ng ating mga alaga. So ayan mga kalapatids. Bali, gumawa ako ng takalan. Ayan na. Marami nga ito eh. Natatansyahan na lang tayo. Ito mga kalapatids. Ito yung pagkainan nila Mateo. So, ayan. So, yun sila. Step it yun, nakaupo. Ayan. So, malinis na rin yung itlog ng kulungan nila mga kalapatids. Ayan. So, ayan. Bali, wala pa akong makita ang inuman na maganda. So, hinati ko lang yung ano ng pintura. So, ayan. Itlog. Totally itlog to dati. So, wala naman nagamit. So, ginawa ko na muna ang inuman mga kalapatids. So, bigyan na natin to. Dalawa. So, ayan mga kalapatids. Tapang talaga to sa Reka mga kalapatids. So, ayan. So, bigay na natin to kala Mateo. Ayan o. Ito. So, ayan o. Yung pagkainan nila, pagkainan ng aso to mga kalapatids. So, wala pa tayo makita pagkainan na maganda. So, ayan muna binigay natin sa kanila. Angas ni Mateo mga kalapatids. Tingnan nyo. Ay, pabomba ni Marian. Ah, ni ano, Mr. Pichon. Ayan mga kalapatids. Ay, bumaba. Busog pa ata. Oo, nahihiya lang ata bumaba. Angas na ni Mateo mga kalapatids. Oh. Baba na dyan, maubusan ka na ng pagkain. Baba ka na, maubusan ka na ni Mateo.
Ay, pag bumaba, nahihiya pa. Nahihiya ka dyan, maubusan ka na ng pagkain. Nahihiya sa atin mga kalapatids. Stay pigeon. So yan, bababa na siya. Hindi niya na matiis yung gutom niya. So yan. Yan, kumakain na siya. Bali, binunutan nga pala yan. Mahina kumain, mahinhin. Tingnan natin mga kalapatids. So wala pa silang itlog. So pakainin na natin yung nasa taas natin kalapate. Sila Tanggol. Si Mocha, nagugutom na to. Walang lalabas pala. Ito. Walang lalabas. Walang lalabas. Ayun yung pagkain nyo. Saan pupunta? Urong doon, urong. Urong doon. Tapos ang liligalig. So yun mga kalapatids. Bigay lang tayo ng konti. Gawa na hindi nauubos. So ngayon, tingnan nyo. Naging matakaw na. Ayan o. Dati hindi yan ganyan kumain. So, sinanay natin, konti lang binibigay natin. So ngayon, tingnan nyo. Halos sunod-sunod yung tuka nila mga kalapatids. So, ubos yan mga kalapatids. Wala yan ititira. So, hindi muna tayo magpapawala ng ibon. Masama yung panahon, madilim. Ayan, makulimlim. So, hindi muna natin sila papakawalan. Pagbigyan muna natin ng pagkain sila. Ayan, bigay natin. May stock nga pala dito. So, ayan mga kalapatids. Ay, hindi nila nauubos. Ang tapon. Ayan. So, yan mga kalapatids. Bumaba na si Habana. Yan natin ito itlog nila mga kalapatids.
So malapit na to. Malapit na to mapisa, kalapatids. So ayan o. Ilang araw na lang, pisa na to. Ikutin natin. So ayan mga kalapatids. So sarado na natin para hindi na maistorbo. Lilimlim natin ibon. So ayan. Hanggang dito na lang, bye bye.